Ayan, punta na kami sa ano.
So yan, ito na.
Punta na kami sa Quiapo, Maynila, sa mga nasunugan doon. Kunti man yung dala namin, pero sana malaking tulong. Siyempre, hindi ko naman kaya lahat, ibigay lahat ng todo-todo. Ito lang po bahagi po ng aking kinikita rin para ma-share ko rin po sa iba. Ayan mga trip, abangan nyo kami sa Quiapo, Maynila. Maraming salamat sa inyo.
Ayan, apat na sasakyan kami. Yan. Tsaka yung ano, Bansa, tsaka isang kotse. Ito kay Master, yung C B. Ito yung isang kasama natin na kotse, yan. Vios. Sakay dito si Kagawad at saka si Kuya Mugimo.
Yan, shoutout sa inyo. Antayin nyo kami dyan sa Quiapo.
So mamimigay tayo ngayon ng mga relief para sa mga nasunugan.
Ayan, puno yan, full pack. Pare-paro kami full pack yung sasakyan. Sino bang mauna? Sino bang nakakilala ron? So yan o, on the way na kami nila Master. Yung dalawa, hindi ko alam kung nasa na. Yung Vios tsaka Adventure, yung full pack ng bigas. Si Kagawad din nagdadrive nun eh. So on the way na kami ngayon sa Quiapo, doon sa na nasunugan. May dala rin tayong sasakyan.
Ayaw mo na pumasok?
Ah, uh, yung mga nakaschedule na.
Yan, so mga ka-team, uh, dito na tayo ngayon sa, ano, sa punta kami ng Quiapo.
Okay, Ron.
Ito, kakain muna tayo kasama si Master.
Vin Alber, Master Paano, magkakaschedule.
Ayan, dami namin. Yung iba. Kain muna kami bago dumiretso dun sa pupuntahan namin na nasunugan.
Harold Chichon, training ko rin ko muna sila.
Yan, yan, si Kuya Mugimo.
Nestor Saka Torres.
Yan, sama natin dito yan. Pati yan, no, si Madam Judy at si Madam Gigilet.
Cesar Lopez, Canada ka pala.
Yan.
Padalan mo kami rito ng ano, extra rice. Mas masarap daw ata yung rice dyan sa Canada.
Yan, marami kami, ah, eleven kami, yan.
John and James, shout out sa'yo.
Ayan, master nyo, nagsha-shoutout pa.
Ayan, naka-live tayo rito.
Ako, hindi. Ayan, naka-live si Master.
Carlo, doon ka oh, spicy.
Yan, si Kagawad.
Kasya lang tayo dito lahat eh.
Ano, di ba?
Si Kagawad, ayan.
Hindi, gusto nyo, konti ah.
Ang wala lang sa team ay si John Wolf.
Oh, shoutout nga pala kay Admin Jan. Napakalasinggero mo. Ayan, napakalasinggero mo. <laughs> Hindi ka pumunta, kasalanan mo yan. Iwan ka ngayon.
Kain na na.
Boss, pa hindi ka mahirapan.
Bye sila dyan.
So, Kagawad, pamigay mo. Pass your paper.
Ay, parating na finish apat.
Uh, dito na kami sa Quiapo.
First videos pala to, pre.
Bibili na lang kami ng ano, mga Colgate, shampoo, toothbrush, sabon, yan, yan.
Session yung mga ganyan. Kumbaga isang biglaan lang po yan kasi yung mga nasa siyete yung paa.
Dito na kami sa grocery.
Kasi pag nag-heal na kasi yan, titigas na yung mga ligaments at muscle niya, sir.
Sabon sa'yo, par!
Sabon na, alaba?
Hindi, panligo.
Ah, dagdagan pa?
Oh!
Oh, wala pa five hundred piraso. O, ibang kulay naman.
Oh, sige. Ito yung sachet ng Colgate, oh.
Ito na, oh.
Ito na, ito.
Hmm.
Okay. Ito.
Okay na yun.
Ayan.
Ano bang mas mura dyan?
Mas mura to. Pandagdag na naman ito sa pamimigay natin eh.
Di pag naubas, hanggang doon lang tayo sa limit. Shampoo, dagdagan.
Bibilan tayo ng mga gunting para hindi masira yung plastic ng ano. Ha? Di ba mayroon kang inanong plastic dun sa bahay? Sinama?
Oh, meron din.
Ilang piraso ba yun?
Marami-rami rin yun. Pag pwede rin pang ganyan-ganyan yun, oh.
Oo nga, yun nga yun.
Oh, pwede. Nandun sa kay Bumblebee.
Si Master tsaka si Gimo ang kasama natin dito sa grocery. Tsaka si Wad Kaga.
Sino wala? Sino wala?
Sino wala sa amin?
Yan.
Oh, wala rin yun talaga.
Yan, nakapamili na kami ng mga pang proper hygiene.
So ito na nga, dumating na nga kami sa location dito sa Concepcion Agila para tumulong. Yan, nagdala kami ng bigas, damit, uh, shampoo, toothbrush, yan. Hindi naman ganun karami yung mabigay namin pero sana makatulong po talaga sa inyong lahat. Ayan, kinausap na po ni Master yung mga pwedeng makatulong namin sa pagdodonate kasi nasa pila rin daw yung iba sa pamimigay ni Mayora. Yan. Si Kagawad at saka yung iba niya pang mga kapitbahay. Yan.
Kagawad, tawad na lang. Barangay ano to, sir?
three eight
three eight
three
seven, South
seven.
eight seven.
thirty-nine.
Kami sa barangay three eight seven.
Salamat, salamat kay Master three M.
Zone thirty-nine. Maraming salamat, Master.
Welcome po ah, sa pasalamat po tayo sa mga nag-donate po, yung mga ka three M natin. Ayan, maraming po salamat sa mga nagdagdag po sa atin ng mga pamimigay nito. Sa mga ayan po yung nasunugan na.
Salamat, boss, salamat, boss.
Diyan, Evangelista.
Salamat, boss, salamat.
So yan, dito na tayo sa location.
Ingat lang po ah.
Konting share tayo kay Master.
Master naman.
Mm. Kagabi lang to eh, biglang nagplano yung si Master namin.
Ito sir, oh. Konting hakbang lang yan, oh.
Oo ba?
Yan, at dumating na kami sa location. Makikita nyo rito yung dulot ng sunog. Yan, oh. More than fifty houses ang nasunugan dito. Talagang kawawa sila. Mag New Year pa naman. Yan. Kita nyo yan, oh. Lahat sunog talaga. As in, walang natira. Yan, kaya agad nagdesisyon si Master nung gabi na puntahan tong mga nasunugan na to. Yan, hindi man ganun kalaki yung naitulong namin, pero bukal sa puso ni Master yan at sa ating mga followers. Yan, talaga nakakaawa sila. Lahat sila naghuhukay dyan kung ano yung pwede pang pakinabangan. Sabi nga ng iba, di bale nang manakawan, huwag lang masunugan. Kasi wala talaga matitira sa'yo, lahat magiging abo. Pero sana kayanin nyo makabawi ulit. Yan, mga taga Concepcion Agila.
Eh.
Ah.
Ano po yan? Kasi ito pong building na to, dati po itong building ng Department of Labor.
Mm.
Ito po yung kauna-unahang building. Tapos po, yung mga nakatira po dito, na mga lihitimo po, eh, ano po yun, mga dating empleyado po ng Department of Labor na pinatira, pinatira muna dito, pinaghati-hati na kwarto para yung mga umuwi ng Bulacan, gano'n.
Ah. Oo.
Dito, eh, sobrang tagal na po. Dito na po talaga kami na, ano.
Oo.
Yung mother ko, gano'n po.
Isa ka rin sir sa ano mo.
Opo, nasunog. Ito po yung pinaka-kwarto namin. Ayan po, sir.
Grabe.
Ito po.
Ayan, oh, kita nyo. Tunaw lahat.
Ayan.
Kahit sabi mo konkreto. Pugnas talaga.
Yung S I R ko po, yun ang nabigay. Tapos, eh, nagpa, nagpa-pizza ako sa mga kapatid ko.
Ito, ito yung mga building.
Tapos nagbayad po ako ng, eh, nagpatato po ako. Tapos, yun. Eh, nung, siyempre, nalasing din. Tapos, nung nagkasunog, nakalimutan ko yung bag ko.
Oo. Wala na. Yun lang.
Kinain pati yung bonus ko, lahat, lahat.
Grabe.
Yung sa simula, naiyak ako.
Sana makabawi din kayo. Kaya nga eh. Maraming mga damit na nag-donate sa amin eh, sa ano namin.
Ano yung gusto niyo, master? Gusto niyo mga ano, sakit na
Dito naman yung kabilang side. Yan. Wala rin talagang natira. Yan. Naging abo talaga. Yan. Kaya napakaraming bahay ang nasunugan dito. Yan.